Yan ang nangyari sa Cebu. Grabeng baha. Oh. Yan, kagagawa ng mga dutae. At control nila, hindi man ano, kahit pero ninakaw, ghost. O, tingnan mo. Kawawa yung mga ano natin. Kababayan natin. Kababayan natin nasa Cebu. Grabeng bagyo na yun. Lakas. Lutangan na yung mga sasakyan. Nasa bubong na yung mga tao. Kita mo. Oh. Ah, sige.
Kulang ko.
Ah, okay na.
Ah, sunod naman.
Oo, sige. Sunod naman.
Salamat.
Talaga day.
Ano lang yun?
Ah, oo. Ganyan. Sus, grabe. Kawawa yung mga ano natin. Ganyan tayo binaboy yung dating administrasyon si Digonyo. Dami pa rin nagpaniwala sa kanya. Si Cuatro na nga ay nagsalita na dami nang nakawan mga ghost project doon sa ano na yan, sa Cebu na yan.
Ayan, ganyan tayo tinatarantado. Nagtiyan ng mga unghang ng mga kawatan. Titi na eh. Dapat yan, may managot na. Yes, kawawa. Ay, may sasakyan oh, lubog na, lubog na, lubog na. Patong-patong na. Bahay, abot sa bubong ang tubig. Grabe. Ganyan tayo. Tapos gusto niyo pa yung anak eh, gawin presidente, wala na ginagawa, pagala-gala na lang. Iya sa iyang sarili. Si Pulong, yung 51 billion niya, wala pa. Hindi natin kalimutan yun. 51 billion niya sa isang distrito lang, 3 taon. Saan na yan? Tapos si Bong Go, pagala-gala si Bong Go. Huwag natin kalimutan nga sangkot niya sa patayan si Bong Go. Siya nagbibigay ng mga award yan. Sa mga award na pinapapatay ni Duterte. Sangkot yan. Yung ghost niya na sa pagpagawa ng mga center-center na yan. Bong Go, sangkot yan. Tayo paniwala din sa mga kulukoy na yan. Nandoon sa Cebu. Maawa daw siya, patulong to, anong tulong doon. Tulong, babayad nga siya ng pagpapatay ng tao. Tulong-tulong. Klaseng ano yan. Gusto nila si Duterte kay Pilipino ra. Mga Marcos. Ano, eh, Duterte nga, may lahing Chinese yan, Ruwa yan eh. Marcos, mga Ilocano lang yan. Ilocos, Pilipino.
Si Cory, ini man Aquino apelyido noon, ang asawa noon, ano eh. Cojuangco man yun. Apelyido noon, kaya wala yan. Chinese pa rin. Tignan mo yung nangyari dyan, oh. Inaawa dyan, kababaha-baha. Pilipino ang nagdusa, sila hayahay ang buhay. Dagko lang tiyan mga animal. <clears throat> Galit daw pag binatikos itong mga unghang na to eh. Kuha agad ng mga hitman to. <laughs> Eh, mapira eh. Bilyon-bilyon pa namang ninakaw. Yan sila ka, ano, oh, ano mo, ano nangyari dyan sa Cebu. Oh, lubog na lubog na. Yan. Dito na lang, i-share niyo itong video ko sa aking channel, Bulikat TV.